Baho na ng basura.
Ano naman ah. Tupin kita.
Ha? Wow, ang lalaki. Kasing laki ng ulo.
Laki na ito.
Laki nga niyan. Ilan ba yung malalaki?
Kunin natin to. Hinog na to eh.
Oo, yan. May hinog naman yan dun.
Hinog na rin natin.
Huwag na muna yan. Yung isa lang. Kasi yung nakaraan na nakuha natin, hinog-hinog na. Itali ulit. Itago ulit. Kasi baka harvestin. Yung mga kamatis nga doon eh. Hina-harvest. Kaya hinarvest na namin yung iba. Tahimik ang mga kapitbahay naming resort. Kami merong guest. Chun, chun, chun.